ayong buntag mga boss Adlang domingo dero no manglaag ta magpadagat sa taron kay e murag lami iyo mulo dagat ron muadto di mesa sa anda anda di burakay beach mga ligo daw mi Serah uban ini, let's go. Trapping music. Ada kabar ketika konek. pandai. Oh, Snack. Oh, tahu mengabus. kayong tao na din may sa anda bituon white beads murag mao siguro na bituon white beads sabi ka nagag tao mga bus murag palingki mga bus sa kalingi mga boss, boss. nagag tao aysila sila bibo kayo sila tanawang, mga boss. Keriya na lang taman mga boss kay maligos ako. Oh. Bye bye. 又。